Merry Merry Christmas mga kaguro sa lahat dyan. Sa buong bansa, Merry Christmas.
Okay, sino muna? Si tatay na pala. Ikaw hula tayo, no?
Ayan. Nandito po kami sa aming bahay mga kaguro, mga kapatid ko, mga pamangkin at apo.
Ikaw hula. Okay, oh. Ikaw na, ang sasagot mo lang, oo, hindi, pwede.
Ayan.
Okay, tay, bunot ka na, tay.
Nagpa-games po kami mga kaguro.
Lakasan mo ma kasi
May mic kayo, gamitin.
Ayan.
Pakita natin dito sa camera.
Pinoy Henyo. Kanina po ay ano, ikaw challenge po ang aming nilaro kanina, kaso lang hindi ko nakana ng vlog.
Okay, ang ating word of... Word of the day. Ay, timer pala, timer.
Yan, maglaban-laban si ate at saka si kuya sa Pinoy Henyo.
Ano, 3 minutes, 3 minutes. Ang ano natin ay 3 minutes. Okay. Wait lang, guys.
Kita mo na, Nay? Okay.
Okay, 3 minutes, ha?
Timer start.
Ay, wait lang. Sorry, sorry, sorry. Timer starts now. Ay, manghuhula.
Ano ba? Tao?
Ako
<laughs> Ikaw na.
Oo, oh, ikaw.
ano ito, pagkain?
Hindi.
Tao?
Hindi.
Lugar?
Hindi.
Bagay.
Bagay?
Oo.
Bagay?
Sige tayo, anong mga bagay?
Magbigay.
Kunyari, sa bahay ba? Sa...
Sa bahay ba?
Pwede.
Washing machine?
Hindi.
Isang area sa bahay, isang area.
Oh.
Anong lugar sa bahay?
Hindi pwede.
<laughs>
Hindi pwede sabihin ni nanay.
Oo, hindi pwede na.
Sa sala ba to?
Oo, hindi.
Sa kusina?
Oo, sala ba to? Sa
Sala, sa
Ganon.
kusina?
kwarto, sa ano. Tanungin mo tayo.
Ano ba ito?
Kusina.
Ano ba ito?
Kusina? Sa
Pwede.
sala?
Isa-isa lang, antay mo sumagot.
Ulit, ulit. Saan sa?
Saan ba ito? Sa kusina?
No, dito ka. Dito na.
Pwede.
Dito lang, dito lang.
Para, ha?
Kaldero?
Para makasandal ka dito.
Kawali?
Oh!
Yeah!
May tulong pa yun. 8 seconds.
Ah, ano na, nahulaan?
May turo pa yun, ha?
Kawali.
May clues!
Okay.
Basta yun lang yun.
Yan.
Next!
Trial lang, trial.
Kaya lang.
Ah, trial pa palang
Ay, hindi
Okay na kuya
pala yun.
na.
kayo.
Final sila Judy susunod.
Final na yun. Final na yun.
Okay, kuya.
O, si Isay naman.
Kayo next.
Ah, si Isay naman saka si Oaklyn.
Walang makuha.
Sino mahuhula sa'yo? Si Oklen.
Ito na.
Magkano ba? Dito pa nagtatalo.
Okay.
Sa'yo.
Oo.
Eh, sorry ate. Oo.
Kuya,
Oo. Pakita muna natin sa live.
Ay, naku.
Tao?
wala.
Wait lang.
Natatawa na ako kay Kuya Oklin. Nakakainis. Wala pa siyang ginagawa.
Uy, huwag ka tumingin!
Hindi nakatalikod eh.
Nanonood ng live.
Lo.
Okay.
Okay.
Okay, timer!
Ay, timer.
Timer! Timer starts now!
Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Sa loob ng bahay.
Oo.
Sa kusina.
Hindi.
Sa CR.
Pwede.
Tabo, timba, toothbrush.
Hindi. Hindi.
Sa sala.
Pwede.
Upuan, lamesa.
Hindi.
Sa kusina, pwede.
Hindi.
Sa CR.
Pwede.
Gamit.
Oo.
Sa sahig.
Hindi.
Tubig, timba, tabo.
Hindi.
Pwede sa sala, pwede sa CR.
Oo.
Sabon.
Hindi.
Ang hirap ah. Gripo.
Galing mo sa sala!
Binayo ba yun? Nathan!
Bagay.
Tignan mo na ba meron sa sala?
Pwedeng sa sala, pwedeng sa kusina.
Sala, pwede sa kusina.
Wala pa.
Di, pwede
Tiles.
sa sala, pwede sa CR.
Pwede rin naman kasi.
Pwede na.
Pero hindi.
Ang hirap naman ito. Bagay, pwede sa CR, pwede sa sala.
Sala, oh.
Panalo na ata si Dada sa True. Madami true.
Ayoko maniwala eh! Baka mabaliwala.
Oh!
Mangkok.
Malapit na, malapit na.
Mukhang mag-aaway pa tayo dito ah.
Ano? Mag-aaway pa na.
Wala na, hirap.
Pwedeng kanta.
Ayaw ko maniwala. Maniwala.
Kanto.
Grabe naman si Kuya Clint!
Banggitin mo lahat sa sala.
Eh, hindi mo na natitiktok to.
Si Maloy.
Oh! Malapit na! Pwede.
Malapit na.
Malapit na mag-time.
Ay, ito pala ito.
Dapat talaga ikaw na nanghula.
Sabi ko na
Oh, ilang ano na lang.
Wala na.
Ano na lang, last 20 seconds.
Bigay ka na.
Oh, 20 seconds.
Sige na, hula ng hula.
Wala na.
wala na, may tablak na ako.
Oh, wala na.
Dalawa, dalawa.
Salamin!
Salamin.
Oh.
Iwas. Tatrabaho.
Ngayon naman ay si Jovic at saka si Yvonne,
1, 2, 3, go!
Tao, bagay,
parent ni Tantan.
Oo.
sa kusina, sa sala, sa kwarto, sa labas,
Hindi. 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 Oo.
Malaki.
Pwede.
Malaki. Timba, tabo, drum,
Halika, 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 halika. Lala, lala.
washing, palaba, paluto.
Hindi. Ano ba yun? Ano ba yun?
Sa labas ng bahay natin.
Ano ba yun?
Malaki, maliit.
Pero pwedeng nasa labas ng bahay.
Pwede nasa loob. Malaki?
Oh.
Pwede. Pwede maliit, pwede malaki sa labas.
<laughs>
Upuan.
Palaruin na natin sila mama.
Ah,
Uy.
Hello, si tatay nakaabang panalo ba?
walis. Hindi. Ginamit pang linis, pangluto.
Hindi, hindi, hindi.
Tagal na.
Sa labas ng bahay. Yan yung mga nilalagay sa labas ng bahay.
Ah, pangpasko.
Ay, nakabang na sa tatay. Tinitignan.
Christmas light. Nakalagay sa labas ng bahay.
Diyos ko naman, kuya!
Ay, panalo na sila, Papa?
Oo.
It's near.
Papasko!
Pangpasko.
Christmas tree! Christmas lights!
Nasa Christmas lights
Ano ba?
Christmas tree.
Yan pa talaga nakalimutan.
Christmas light, Christmas tree.
Ang mga bituin!
Parol.
Oh!
Wala na.
Wala, ay, wala. Hindi nag-aral oras namin.
Wala. Bantay mo na. Sabi
Maglaban-laban pa kayo, Nong.
ni tatay, ay wala sa oras namin.
Nong, maglaban-laban pa kayo mamaya.
2 minutes and 5 seconds.
Ang pinaka...
Apakayabang, no? Kala mo na.
Ilang minutes kanila?
Oo, si Mama sa kasi Mama.
Ilang minutes kanila, Manong?
Tapos na kami. Tapos na.
Lasing ka na yata ko.
Ano?
Mas mabilis sila, Manong?
Ha?
1 minute.
Oh, sila na.
Ah, 1 minute.
1 minute and 8 pa. Kayo naman.
Tapos na kami
Si Tita, ano? Si Tita Jonah tsaka si Nanay. Ayun na kayo, Nay.
Oo nga.
Ah, sige.
Tita Jonah.
Ah, sige, tayong dalawa, Inday.
Ito.
Ito na dito.
Ha?
Oo. Oo, hindi ka lang pa.
Ikaw na lang taga-oo ta.
Ah, dali, Inday.
Ta, ikaw na lang taga-oo.
Si Nanay manghuhula.
Si Tita Jonah pag oo, isang ubo. Pag hindi, dalawa.
Oo.
Ah, paulit-ulit lang yan, eh.
Hindi si ano, Nainay, si Nainay nagkuha.
Ay, hindi na iba na naman.
Ah.
Nainay.
Hindi na talaga tayo.
<laughs>
Ulit lang ako.
Oo, mama.
Okay.
Toyo.
Okay.
Ay, nahulaan na kanina yan.
Timer starts now!
Ay! Mahirap.
Bagay, pagkain, hayop, lugar, lugar. Saan lugar? Dito sa
Ay, sinabi na din.
Valenzuela,
Tinanong ko saan.
Lawa, Meycauayan,
Specific.
Mainland. Saan ba yan?
Ano na
Basta lugar.
Ano?
Swallow Street, kamo.
Street?
Swallow Street.
Black one lang po.
Hindi. Bayan?
Black 4 Lot 37.
City? Barangay? Hindi. <laughs> Ano ba yun? <laughs>
Nag-focus ka kasi sa may kawayan eh.
Ano ba yan? Sa labas ng Valenzuela? Makati, Pasay, Quezon, Caloocan, Balintawak, Kailangan, Bignay,
Valenzuela.
Polo, Solo,
Mayroon
Sa labas ng mga syudad ng NCR.
Nasa city ka na, Nay. Nasa city ka na.
NCR.
Cebu,
Ay!
Davao, NCR lang, Pasay, Quezon, Makati,
NCR! NCR na NCR.
Hindi.
ano ba yun?
Yun pa talaga hindi nababanggit ni nanay.
Capital.
Valenzuela,
Capital ng NCR.
Manila,
Manila.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Hindi na lakad pa, unting lakad pa.
Manila, ano ba yun? Las Piñas, Muntinlupa,
Lumayo ka lalo, Nay. Lumayo.
ano ba yung Manila? Pasay, ano ba yun?
Kilometer zero, Nay.
Ha?
Sa Maynila, sa
Kilometer zero.
Manila lang yan.
Maynila.
Nay, kilometer zero.
Saan ba yun? Out na ako.
Kilometer zero.
Oh, kilometer zero.
Ha?
Kilometer zero yun eh.
Ay, sa ano?
Bagong bayan!
Luneta?
Kala ko magbabagong bayan.
Tama ba?
Oo.
Ah!
Panalo na tayo. Panalo na sila, Papa Mo.
Oh, nanay,
Panalo na si Nanay.
Malayo. Malapit lang kami.
Sino ba naman?
Apakayabang, no?
Mama, naman. Ilan na kami? Ano na, 2 minutes and 28 seconds.
Oh, sige.
1 minute and 8
Ah,
Galing ah. Panalo na to ah.
Buti nga ako magaling manghula eh.
<laughs> Anay, ito anay, tatakpan yung live natin. Ah, anay.
Eh.
Nay. Ah, game.
Naku, sana madali lang.
Ah, ngayon ay tingnan natin si Nora and Elmer.
1, 2, 3, go!
Ay, sorry.
Tao, bagay, lugar, pagkain.
Hindi. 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 Pwede.
<laughs>
Niluluto.
Pwede.
Oo!
Oo.
Ako, malilito si Tita Nora.
Niluluto.
Ano to, may sabaw?
Medyo.
May medyo pa. Ay, walang medyo.
Pwede.
Oo, pwede lang.
Oo, pwede.
Hindi.
Oh.
Ulam?
Pwede.
<laughs>
Oo, oo, oo.
Oo, ulam. Sardinas.
Hindi.
Sardinas talaga.
Ah, may sauce eh.
Ito binibidyoan mo? Dito ka mag-video.
Sabi may sabaw eh.
Hindi, lahat nga.
Magtanong ka ma! Ang dami-dami ulam
Teka.
Ang dami-dami ulam.
eh.
Adobo.
Ha?
Adobo.
Hindi.
Hindi.
Prito.
Hindi.
Isda ba to?
Yeah.
Hindi.
Gulay?
Hindi.
Uy!
Pwede, gulay.
<laughs>
Pwede.
Wala pa lalo na sila tatay.
Machado.
Hindi.
Pakbet.
Hindi.
Chapsuy.
Hindi.
Ano pa parang medyo Oo.
Karne, baka, ganun.
Oo, tanongin mo nga.
Karne, baka.
Baboy.
O, pwede,
Pwede.
Baboy.
karne.
Nilaga. Nilaga.
Hindi.
Tinola.
Hindi.
Di mo alam dito kung gusto pa ulaan o hindi.
Adobo. Ay, minuto.
Hindi.
Parang ayaw sumagot eh.
Hindi.
Afritada.
Hindi.
Wow.
Lapit na!
Oh, dali, dali na.
Kaldereta.
Nasalawa na tayo.
Ayun.
Oh.
Oras.
1 minute and 50 seconds.
Yeah.
Yon.
Ilan yan? 1 minute and ano ito?
Pwede, ulam.
Ilan ba sila?
1 minute and...
1 minute 8 seconds. 10 seconds.
Ah, manalo pa rin.
Ulam oo.
Panalo pa rin.
Gulo eh. Dapat ang ulam, oo.
<laughs>
Ano mo pwede?
Yan. Ngayon naman ay maglaban-laban ang aking anak at si The Boy.
Okay. Okay, 1, 2, 3, go!
Ang magpipinsan.
Tao,
Oo.
personality o parte ng katawan?
Personality. Oo.
Ano katawan?
Sumagot din eh. Dalawa kasi tinanong ko eh.
Oo, malalaman.
Parte ng katawan.
Hindi.
Tao talaga ng tao.
Oo. Tao.
Celebrity.
Oo.
Sa Pinas.
Oo.
Sa ABS.
Kinakabahan si Papa.
Oo.
Kinakabahan si Papa.
Wala akong.
Ano?
Lalaki?
Hindi.
Babae?
Oo.
Medyo may edad?
Oo, meron na.
Madre Rivera?
Oo.
Wala pa siyang minota. Mahirap pa nga yun eh.
Talo agad. Talo agad.
Sayang ko, last na lang yun eh, no?
Eh, mayroon second prize yan.
100.
May second prize na.
Yeah!
Second prize ako second. Second prize to, second prize.
Ah! Binigay!
Ate!
Oh, hati! Hati daw kayo, hati. Hati daw ni Manang.
Kwenta.
Yan.
Hindi, kay mama na lang yan.
Ha?
Mayroon na siya kanina eh.
<laughs> Yeah!
Meron na daw siya kanina.
Meron na.
Ay, meron na kanina.
Meron na. Hindi mabawi eh.
Try not to laugh. Kaya nga, next naman, ito ah.
Madaya no, kakakano. Kanina mayroon man na hinatian.
Nasa melody ko.
<laughs>
Ma, meron ka na daw kanina, ma.
Ito kalaban ko.
Hoy, pareha lang tayo.
Yan pa yung aming mga anak ay binigay niya sa kanyang tito.
Next naman na siya, try not to laugh. Magkalaban kayong dalawa, tapos kunyari, nakatapat.
Saka ni Manang Edna. Hati sila.
Kunyari, try not to laugh. 1, 2, pagpapatawa kayo kung sino unang matawa sa inyo.
Ngayon naman ay si Tantan at si Kian.
Paa, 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 ilong, tuhod, tiyan, ulo, ulo, balikat, balikat, tiyan.
Baling-baling. Teka, teka lang, dapat nakadiretso.
<laughs>
Parang magsasabog na yun.
Naka-ready ng kunin ng cup.
Diretso ka lang.
Diretso lang, diretso.
Malayo yung baso eh.
Oo nga. Hindi, dito mo kaya lagay. Kaso si Tantan, mahirapan si Tantan, no?
Alis ka dyan, ma.
Oo.
Ayan, iyan mo natin yung space. Yan, okay.
Yan. Doon sila banda. Para walang naka-ready.
Ay, doon kayo, doon kayo. Oo, para walang naka-ready.
Kasi lumalapit na eh, lumalapit.
Dito kayo, dito kayo. Yan.
Yan, yan, yan.
Pero nakaganyan kayo nakatagilid.
Doon ka lang.
Hindi, dito na lang. Yan, dito, dito mo.
Yan.
Eh, magtalikuran na lang sila.
Guhit.
Ganito nga, oh.
Oo, pwede din, pwede.
Ayan, talikuran.
Dapat may twist.
Yan, okay.
Yan, yan.
Pwede yung dito, kung talikuran.
Bawal kopyahan. Walang kopyahan.
Oo nga, para ano.
Ayan.
Oo.
Hindi, ito.
Dapat may twist, dapat may
Ayan, yan, yan.
Hindi, hindi.
twist.
Ayan na lang yung nasa gitna nila nakatalikod.
Oh, yan, yan, yan.
Yan, okay, okay.
Okay, okay.
Oh, yan.
Ulo.
Ulo.
Tiyan.
Hoy, walang titingin yan.
Walang titingin.
Walang titingin.
Nakadito kayo nakatingin.
Tiyan. Puwet. Ulo. Balikat. Tuhod.
Nag-loading sa tuhod si Tantan. English version kasi si Tantan.
Lugi si
Si Yana at saka si Arabel.
Balikat, ulo, ilong, dila, baba, tuhod, likod, puwet, tuhod, ulo, baba.
Wala pa!
Wala pa.
Ulit-ulit naman.
Sorry, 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 sorry.
Ulit, ulit, ulit naman.
Ulit, ulit mo yun. Balikat.
Ibulsa mo na yan.
Nathan, Nathan. Balikat. Tuhod.
Ilagay mo yung
Tenga. Batok.
Wala yan.
Ulo. Ilong, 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 ilong. Tuhod. Balikat. Paa. Tuhod.
Oh, si Yana.
Wala. Ulit, ulit.
Ulit naman.
Wala.
Na ulitin. Wala nang nanalo.
Ulo, mata, ilong, paa, tuhod, balikat.
Nasa ilalim pala. Si Mark Oaklin and Isay.
Ulo, Balikat, likod, kilikili, batok, bewang, ilong, baba.
Tantan. Tan!
Akala niya baso eh.
Bewang, tuhod, balikat, bewang, ilong, batok, ulo, tenga, baba.
Wala pa, wala pa.
Ulit, ulit.
Ilong, batok, likod, bewang, tuhod, balikat, baba, ilong, pisngi, batok!
Sino yon? Sino nakadampot?
Alak-alakan.
Sino nakadampot? Si, ano, si Isay?
Oh, si Tantan ulit sa kasi ba?
Oh, galing. Ah, galing ah. Galing, Bambam ah. Oh, ingay daw.
Lalagay mo na.
Ay, good. Kayo, kayo, kuya. Kuya, kayo. Kayong dalawa, dali.
Ah, Bam, Bam! Dali na, Bam! Ice cream yummy! Dali na! Ice cream yummy!
Uy, sayo ko si cellphone eh.
Bring me bracelet!
Parang ang dami mo ng hira. Bring me chinelas! Chinelas!
Huwag tawa ng tawa, nanan!
Tawa ng tawa din. Ice cream yummy! Ice cream good. Kailan tayo magbibigay ba nun? Mamaya pa?
Ikaw. Ah, kain daw muna tayo. Sige. Ah, kain na tayo. Kain na na mga kaguro. Kain, kain. Kain tayo.
Sayaw, sayaw. Go round and round, round and round, round and round.
Oh, round and round.
All through the town.
Mapapel cellphone.
Wala na. Tapos na tugtog.
Isa pa, isa pa.
One more time.
Round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels go round and round, round. Kanta, kanta. Round and round.
Hello, hello.
All through the town. Dali na. Lo.
Oh, ano yan?
Nathan.